Hello guys, papasok ako ng trabaho ngayon guys kasi panggabi ako. So ngayon nakita ko yung truck na tumagilid, yung dump truck yan guys. Ah, karga niyan coal, panggatong sa boiler. So ngayon guys, binalikan ko yung aking cellphone para videohan ko siya. Kaya yan o, tingnan nyo. Ito yung kulay green na nakatayo na ano na to, truck. Yung dito sinasalin yung coal na nabuhos dyan sa tapat ng ano, sa may gate ng Zesto. So yun nga guys, tumawid muna ako papunta rito sa tapat sa bilyaran. Ah, napansin ko kasi dito yung mga kasamahan ko, si Panol at saka si Rocco. Yan guys. <laughs> O ano yung pinag-ano nila dyan. Nanonood lang sila ng billiard. So ngayon guys, yan, pagmasdan nyo talaga yung truck na yan, oh. Puno ng coal yan, karga, karga ng. So balita ko kagabi pa yan mga alas dos guys ng madaling araw nangyari. At hindi pa ngayon natapos kasi maraming karga yan guys. Hindi ko na magawang magtanong dyan guys kasi papasok na ako, alanganin na yung oras namin kasi six thirty lang yung pasok namin guys. At ano nang oras ngayon, alas sais diyes na guys, kaya hindi na ako makapagtanong, alanganin na kami. Ngayon papasok na ako guys. Ah, iiwanan ko na lang yung aking cellphone dito sa tapat ng Zesto sa bilyaran. Thank you guys.